Dili bala, boards! Ano na? Ano naman? Bugtot naman. Sirwa bala. Pwede kamo di kaga! Hindi kami! Nga bala! Basta lang! Oh. Bird, tama to, bird. Kalayo ba daw? Tunto gid, kalayo gid. Kalayo bukid, ah. Oh, sirwa bala. Kalayo bukid, ah. Tapos na. Eh, wala ta kan-on sini? Sirawa. Damo dugo ni man. Sino gobra ni man? Wala ta kabalo. Mabungutan man na yan sila. Mabungutan man na. Kita mo? Tiil nila. Cute. No, kina-cute. Puti, puti to kita. Ya. Puti gid mo. Ano man? Robot, robot. Baka na, sirawa bata, ha? Bata gid man, board. Ito mga bata, oh. Benj! Galing ning bata ni man. To, mas klase ka, wala. Absent naman ni Seman. Si nanay mo? May ka sa bata? May ka sa bata? Ay. Nano ka, nano ka? To, sabat to. Gusto ko man tani mag-eskwela. Galing kay si nanay, si tatay, bayaan ko nila, layas ko. Gusto ko man tani magsulod sa isa kanami nga eskwelahan para maging PMA.
Sinugubra ni man. Mawala uya na gubra ni. Mata na to? Ay, tunto. Kita nyo na, part. Kita nyo na. Oo, kita ko naman, hindi ko na bulag mo. Ano ka man? Hindi naman siya nagbatam la. Gani man. Plarium lang takita ni. Gani. Amo ni ginatawag nila nga. Makuta lang si Benjo kung ano na, way umalo. Ano niya? Balango niya. Nag-agi na ni isang training kami. Siringin babayaan na namon. Wala na mong gindakop. Yawa kami dakop kay dasig-dasig siya. Dasig mo na siya. Amo rin natawag nila nga The Angry Bakunawa. Actually, dugay na siya nagalagaw-lagaw. Galing kisubong na siya kapanghalit. Kabay inyo lang. Huwag may nagapang ano, gapanunog lang. Kag sa paglakbay ni Benjo kag iya nga batalyon Kismol. Sila nakakita sa masanag nga kalibutan. Sila nag-agi sa mga matahom nga kabukiran, sa mga punong kahoy. Nga daw nagakatulubay na. Bird! Ina! <laughs> Kag si Baldi nga nagapangilom sa ila. Kag ang buktot nga gusto magupod sa ila nga paglakbay sa karagatan. Amo na ning ginatawag nga pag-ulan. Ang aton batalyon makapaligo na. Gani man, pulo na gid sila katuig ni kabala. Oh, tayo ko. Pulo na gid. Makuha na gid man sila kagaw. Nagabot na ang tion sang ila nga pagpaligo. Kung diin nga makuha kagaw sa ila nga kalawasan ang batalyon Kismol nagsirinugyaw. Woo! 10 years! 10 years na may way kapaligo! Ano ka din sa ate? Kabalo ka ni! Woo! Woo! Pakuha kagaw! Ah! Kaghamot na ang akon batalyon.